So guys, good afternoon at magandang hapon sa ating lahat. At andito naman po tayo sa Luma guys. Nakikita nyo yung dagat ngayon, eh, medyo pangit at maalon. So hindi natin alam kung mayroong ano, habagat o low pressure area. So papahila sana kami ng bangka kaso hindi pwede kasi mahirap yung ano, malakas yung alon. Tinatangay yung bangka pa ano, tinataob ng alon. So yan oh. Kita nyo guys. Lakas ng alon. Yan. Hanggang dun sa dulo. So yan. Yan oh. Yan, lakas. So mahirap maligo ngayon guys dahil tingnan mo naman yung alon, pag naligo ka yan sigurado tatangayin ka hanggang doon sa ano, sa laot. Dadalhin ka ng alon na yan. So yan guys. So ayan, magandang hapon po sa atin lahat guys. Bali dito tayo sa Luma. At yan, medyo wala gaano mga tao. So araw ng linggo. Sana sa ngayon kung maraming maganda yung panahon sana guys. Maraming naliligo ngayon dito. So ngayon, ang pangit ng panahon, pangit ng dagat, maalon. Masyado malakas, ayan, oh. Yan. Napakakinis ng buhangin guys. Maganda sana rito sa Luma. Kaya lang hindi pwede. Hindi pwede maligo. So pag araw ng linggo marami naliligo rito eh. So kung ganyan naman yung alon guys, hindi pwedeng paliguan dahil sigurado tatangayin ka palaot. Delikado, baka malunod. So ayan, tahimik guys. Ayan guys, yung mga so yung guys, yung Sibali Island. Yan, yan. Ayan guys, napakalawak nito at napakahaba nitong Luma at baybayin ng Luma. So ayan. Yan bandang doon banda guys, ha, yung kami sa Bungol minsan pumupunta pag nangangawil kami o nananambis. So dinadayo namin dyan sa kabilang ano na yun. Kabilang yan, yung parte ng bundok na yan guys. So maraming isda rin dyan. Nangangawil kami dyan. So dito, punta kami rito dahil magpapahila sana kami. So ngayon, sinubukan namin magpahila kung okay yung bangka. So kaya lang, tinataob ng alon guys. Mahirap oh, lakas ng alon. Maganda sana magpahila guys pag ano, yung Banayad yung alon, walang kaalon-alon. Payapa ang dagat. So yun, maraming talakitok. So ngayon, malabo tayo makahuli ng talakitok ngayon <laughs> guys, dahil sobrang lakas ng alon, no? So ngayon ay gagawin namin, ay mamaya-maya uwi na kami. Subukan lang namin sa saglit lang. So yun guys, maraming salamat at thank you sa mga nagpa-follow ng page ko sa Dencio TV. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow na rin po at paki-share na rin po. Thank you at paki-like din po. So yun guys, salamat at maraming salamat po sa mga nag-follow at sa mga pa-follow pa lang. Maraming salamat din po. Thank you guys. Sa susunod na. See you next video ulit guys. Thank you.